First time ko 'to.
Oh. <chuckles>
Ganito talaga 'to sir na binili mo o pina-install mo 'to?
Ano ma'am, binili ko lang yung gadgets, yung Oo.
Solid.
<chuckles> Okey ba ma'am yung mic natin, malinaw 'no?
Oo. <laughs>
<chuckles> Nagulat si ma'am, ah. <chuckles>
Opo sir, mahal 'to?
Ah, mura lang 'yan, mga one one two lang ang isa. Ta's tig-isa tayo, gano'n.
Ah, ah! Sabagay kasi kung trabaho mo 'to investment talaga 'no?
Oo, kailangan na na.
Solid.
Malinaw, malinaw yung boses 'no?
Opo, thank you.
Oo. Nagulat ka ma'am, may mic tayo.
<laughs>
<chuckles> Para hindi tayo nagsisigawan.
Correct. China-charge lang po ito o may battery po?
Ah, may china-charge lang ma'am, rechargeable.
Kaya po ito kapag ano, 'pag buong biyahe mo?
Pero seven days ma'am bago 'yan ma-lowbat.
Ah, oh!
<laughs> Oo, sobra siguro seven days yang sa'yo kasi yung sa'kin lang palaging gamit, eh, babad oh, kasi 'yan pagbaba ng pasahero, eh, off ko na 'yan, eh.
Nice. Sabagay. Ah, tama naman.
Ah, sa'kin umaabot siya ng seven days.
Pero hindi ah Hindi na masama ano?
Bago ma-lowbat. Oo, si siyempre habang maluluma siya umaabot siguro baka isang, ah, tatlong araw, apat na araw, gano'n.
Oo.
Ayun yung binilib ko sa kanya kasi mahaba yung ano, lifespan ng battery niya.
Oo. Ayos 'to, ah, may ganito pala.
Mm, 'di ba mali ang dami nga ano, meron pa nga kumakanta, eh, baka kakanta ka ma'am.
<laughs>
<laughs> Baka ano ka nagbi-videoke ka, ah.
Pwede dito?
Oo. Pwede, ah. <chuckles>
<laughs>
Kumakanta ka ba ma'am sa videoke?
Naku po, hindi po.
Hindi, malay ko ba ma- maganda ka palang kumanta.
<laughs> Full-time niyo po ba itong pagjo-joyride?
Ah, parang parang full-time, parang part-time.
Ah. Oo, kasi hawak niyo oras ah.
Kasi pa oo. Kaya wala man akong ibang trabaho, eto lang.
Correct.
Pero hindi rin nafu-full-time kasi 'di ba minsan masama naman yung panahon, hindi ka rin pa hindi ka oo.
Ay, lalo ngayon ano?
Eto parang makulimlim na naman, uulan na naman 'to maya-maya.
Paano yun sir kapagka ganyan, hmm, nauwi ka na o sinusuong mo 'yan?
Oo, minsan sisilong, tapos minsan uuwi na kung depende sa panahon kung parang wala talagang pag-asa.
Ah.
<chuckles> Oo, wala din naman kasi magbo-book pagka maulan, eh.
Opo, lalo 'pag bagyo po 'no? Opo.
Minsan meron din pagka ano, yung kinakailangan.
Opo.
Pero mostly tatago din yung pasahero 'pag tila ng ulan.
Oo. Dun pa lang.
Mag- dagsa din yang booking niyan. Eh, hindi mo rin din naman maihatid lahat, eh, siyempre isa lang ang isasakay mo.
Ah. Oo nga.
Oo.
Eh, ngayon ano lang, nag-aabang-abang lang ako sa bahay, taga diyan lang kasi ako.
Ah, dito lang po kayo.
Opo, kaya
Eh, di mainam sir.
habang, ah, pahila-hilata ka, abang ka ng booking, ayun.
Oo nga.
Sabi ko, "Sige ma hatid muna ako."
Di ka naman makakuha ng ano
Kasi kaysa naman sa nandiyan ka sa labas.
Oo.
<chuckles> Naka- Dun lang muna ako sa bahay kaya medyo matagal-tagal din mga two minutes o three minutes ako makalabas.
Taga dito po kayo silangan lang?
Opo, ah, nagsasara nagsasarado pa ako ng garahe.
Hmm.
Mm.
Sabagay, saan ka nga naman makakuha ng kahit singkwenta pesos kahit maglakad ka wala kang makikitang gano'n.
Oo. Kaya nga, oo, totoo 'yun at saka parang uulan na naman oh, kaya ac- actually talaga gabi gabi ko lumalabas 'pag, ah, pahapon pahapon hanggang gabi.
Oo nga, malapit lang. <chuckles> Ah.
Ngayon ta- try natin umaga. <chuckles> Kasi parang uulan mamaya, eh.
Ay sir kapag pag gabi malakas, ano, kasi us- ah.
Sakto oo, sakto lang din parang ano din, ang ano lang dun is 'alang traffic sa gabi, malamig, 'yon.
Oo. Kasi yung transpo natin dito wala na, eh.
Oo.
'Pag kunyari ginabi ako ng uwi, joyride na ako agad, eh.
Joyride na, oo.
Kahit saan akong lupalop. <chuckles>
Oo, twenty four hours kasi ang ano, eh, mga rider, eh.
Eh, yung jeep natin sa Chera hanggang alas diyes, alas onse, oo.
Hanggang alas otso, alas diyes. Alas diyes yata sa ano, sa Cubao, Cubao pagka Cubao.
Oo, ta's punuan pa 'yan kaya wala na.
Oo. Joyride na lang, door to door ka pa, hindi ka na mag-tricycle.
Oo nga. Dapat mag- magva-van ako, yung van natin diyan, isang oras pa daw.
Oo. May oras kasi pupunuin din 'yun, eh, parang kailangan marami ang sakay, eh.
Mm, oo. Mm.
Minsan naman 'di naman pinupuno, 'di kaya nga lang hangga't hindi lugi sa pasahe.
Oo. Ta's tina- tinanong namin, "Anong oras po alis?"
Lugi s-
Alas onse. Ay naku, nag-book na ako agad.
Oo, kaya kaya maraming pasahero diyan na nag-aabang, eh.
<chuckles> Ah, oo.
Nag-aano sila nagbabase sa oras, may mga nagmamadali, 'di ba?
Ah. Opo.
Hindi mo naman puwedeng abangan yung isang oras na gano'n.
Opo. 'Pag walang oras, okey lang.
Oo.
Meron ka rin pong mga raincoat, raincoat, ganyan?
Ah, dalawa 'yan ma'am nasa ilalim natin sa upuan.
Ay oo. Kasi sir dati nakasakay ako ng hanggang Pasay, nakakabayo ako sa kanya.
Lagi. Oo. <laughs> Dalawa iisa lang.
Nakapasok, nakaganon ako.
Iisa lang yung kapote niya.
Oo, kaya na- nasa Commonwealth kami, nandito ako 'di ko alam nasaan na ba kami, hindi ko na alam kung anong gagawin.
<laughs> Ang hirap nun. <laughs> Dapat dalawa, tig-isa naman lagi ang ano, dala ko.
Nakakatawa. Kaya nga, eh.
Pero Hangga't maaari hindi ko nilalabas yung kapote ko baka mabasa ma'am, eh.
<laughs> Ay, sorry. Parang payong lang 'yan, eh.
<laughs> Nagdadala ng kapote pero ayaw mabasa ano?
<laughs> Yung payong din ayaw mailabas kasi mabasa.
Oo. Kasi parang ano ba, parang hangga't maaari kung kinakailangan lang talaga.
Oo nga. Oo, oo.
Pero pagka yung medyo kaya-kaya pa, minsan ayaw din naman ng pasahero magkapote pagka yung ambon-ambon lang.
Kaya kunya Oo, kaya naman, mabilis naman.
Una, nasa likod kayo, oo, hindi kayo masyadong ano, hagip ng ulan kasi salubong naman yung ano, eh.
Oo. Ah. Kayo po yung una. <chuckles>
Oo. <scoffs> May pasahero nga ako binalot niya lang yung kung ano, eh, yung kapote ayaw niya isuot.
Oo.
Yung balot niya lang sa harap ng dibdib niya kasi pa pasalubong kasi yung ano, eh.
Ah, oo nga. Ay, oo pwede. Oo, yung ulan.
Sabi ko, "Oo nga 'no, smart idea." Tapos, eh, pagdating namin sa ibang lugar walang ulan.
Yun, oh, 'di ba?
Oh, tinanggal niya na, ni nilamukos niya na sa ano, oh, 'di oo nga 'no, sabi ko.
Mm.
Eh, ako nakakapote pa, ang init.
Ang init, oo.
<laughs> Oo. Tapos 'pag nagbibiyahe naman kasi ayaw mo na halos tanggalin ayaw mo na halos huminto.
Ay opo. Opo, 'pag nasa momentum ka na ano.
Ba pinapakanan niya tayo?
Oo, minsan sir, pero opo, diretso na lang parang oo nga.
Diretso na lang tayo. Matarik diyan, eh.
'Pag gabi hindi ko rin pinapadaan diyan sa Joyride, nakakatakot, eh.
Oo.
<chuckles>
Paakyat diyan, ah, mat- matarik.
Dito ko pinapadaan din.
Si Waze kasi, si Waze kaya nga Waze, eh, wasting time, eh.
Oh.
<chuckles> Pero minsan nakakatulong naman.
<laughs>
Lansones, oh, ang lalaki, oh.
Kaya lang parang 'pag ano mabuto 'no?
Duko, oo, medyo ano nga yung pero yun variety na yun, maganda na yun, yung duko na gano'n.
Ah, okey.
May ilang malalaking laman.
Oo, yun ang masarap. Kasi nakabili ako sa Silangan Bentahan ba yun?
Oo.
Lansones, hala puro buto, ang lalaki ng buto, Diyos ko, lugi ako.
Yun lang. Hmm.
Eh
Tapos matamis naman, matabang pa.
Matamis naman. Kaya lang hindi kasi ako marunong tumingin ng ganyan, bili lang ako ng bili.
Ah, oo, eh, hindi naman natin malaman yung ano, eh, siguro sa sample.
Ko Oo, 'pag binuksan ano?
Siyempre ka magkakasama naman yan, eh, magkakaisang baka isang puno lang.
Oo. Eh, 'pag online suntok sa buwan, eh, kung ano yung darating sa'yo, yun na yun.
Oo, so Bahala na 'no.